Gaano kayaman si Bea Alonzo? Isang masusing pagsisiyasat sa kayamanan, investments, at lifestyle ng Kapuso actress na si Bea Alonzo. Manila, Philippines, Agosto 2025. Isa si Philbert Angeli Ranollo Fagestrom, mas kilala bilang Bea Alonzo, sa pinakakilalang mukha sa mundo ng Philippine showbiz. Sa loob ng higit 2 dekada, pinatunayan ng actress ang kanyang kakayahan hindi lamang sa pag-arte, kundi pati sa pagnenegosyo at maingat na pamumuhay na nagbunga ng matatag na kayamanan. Sa bawat pelikula at teleseryeng kanyang pinagbidahan, sa bawat produktong kanyang inendorso, at sa bawat investment na kanyang pinasok, unti-unting naipon ni Bea ang isang kayamanang hindi basta-basta. Sa puntong ito, maraming netizens at tagahanga ang nagtatanong, gaano na nga ba kayaman si Bea Alonzo sa kasalukuyan? Maikling kasaysayan ng kanyang career. Nagsimula si Bea sa showbiz noong taong 2002 sa kanyang pagganap sa teleseryeng Kay Tagal Kang Hinintay, kung saan pinatunayan niya agad ang kanyang galing sa pag-arte. Simula noon, nagtuloy-tuloy na ang kanyang mga proyekto sa ABS-CBN. At nang lumaon, ay naging isa sa pinakapinagkakatiwalaang leading lady ng bansa. Ilan sa kanyang mga box office hits ay One More Chance, The Mistress, Four Sisters and a Wedding, at A Second Chance. Bukod sa mga pelikula, naging matunog din ang kanyang mga teleserye gaya ng Maging Sino Ka Man, I Love Betty La Fea at A Love to Last. Taong 2021 nang ianunsyo ni Bea ang kanyang paglipat sa GMA Network, kung saan muli siyang nagtagumpay sa mga bagong proyekto. Tantyadong net worth. Ayon sa mga entertainment and business analysts, ang estimated net worth ni Bea Alonzo ay maaaring nasa pagitan ng 400 milyong piso, milyon hanggang 500 milyong piso. Ngunit posibleng lumampas pa ito dahil sa mga bagong negosyo at endorsements. Kung ikukumpara sa ibang artista, masasabing kabilang si Bea sa elite circle ng mga pinakamayayamang celebrity sa Pilipinas na may diversified income sources mula sa acting, business, digital content, at mga investments. Teleserye, pelikula, at talent fees. Malaki ang kinikita ni Bea mula sa kanyang trabaho bilang actress. Tinatayang umaabot sa 500,000 piso hanggang 1 milyong piso ang kanyang talent fee kada episode ng teleserye o kada pelikula, depende sa laki ng proyekto. Kapag siya ay bida sa isang full-length film, maaring kumita siya ng lampas 3 milyong piso, bukod pa sa share sa kita kung may kasunduan. Sa mga teleserye na may mahabang run, karaniwan 80 episodes pataas, maaaring lumampas ang kanyang kinikita sa 50 milyong piso para sa isang serye lamang.
Mga kilalang endorsements. Hindi rin matatawaran ang dami ng brand endorsements ni Bea. Ang kanyang ganda, kredibilidad at clean image ay ilan lamang sa mga dahilan kung bakit siya ay highly sought-after endorser. Ilan sa mga brand na na-endorso niya ay Belo Medical Group, Luxie White, SM Beauty, Lazada, PLDT, Bench, Mang Inasal, Pantene, Nivea, Beautederm, Flawless, Clear Shampoo, Del Monte. Ang bawat endorsement deal ay tinatayang may halaga mula 3 milyong piso hanggang 15 milyong piso milyon, depende sa laki ng campaign at haba ng kontrata. Kapag digital campaign lang, umaabot pa rin ito sa halagang 500,000 piso hanggang 2 milyong piso kada post. Sa dami ng kanyang endorsements, posibleng ang kanyang kinikita rito ay lampas 100 milyong piso kada taon. YouTube at digital income. Pinasok na rin ni Bea ang digital content creation. Taong 2020 nang ilunsad niya ang kanyang YouTube channel kung saan nagbabahagi siya ng lifestyle vlogs, cooking videos, travel diaries, at interviews. Mga detalyeng dapat malaman. Subscribers, mahigit 2.2 milyong. Average views per video, 3 milyong hanggang 2 milyong. Estimated monthly income sa YouTube ads, 150,000 pesos, 500,000 pesos. Brand collaborations sa vlogs, 300,000 piso at 1.5 milyong piso kada video. Ang kanyang channel ay hindi lamang source of income kundi isa ring platform kung saan mas nakilala ng publiko ang kanyang personalidad at panlasa. Social media presence. May malakas ding presence si Bea sa social media. Sa Instagram, meron siyang mahigit 9 na milyong followers. Ang isang sponsored post mula sa kanya ay tinatayang binabayaran ng 200,000 piso hanggang 600,000 piso, depende sa brand. Bukod dito, aktibo rin siya sa Facebook, Twitter, X, at TikTok na lahat ay potensyal ding pinanggagalingan ng kita. MG Ari-Arian, mga bahay, lupa, at investments. Isa sa mga indikasyon ng yaman ng isang celebrity ay ang kanilang mga real estate properties. Si Bea ay kilala sa pagiging wise investor pagdating sa lupa at bahay. White House sa Quezon City. Ito ang kanyang pangunahing tirahan na madalas ding ipakita sa kanyang vlogs. May swimming pool, walk-in closet, modern kitchen, at home theater. Estimated value, 80 milyong piso. Farm at vacation home sa Zambales. May taniman, nature spots, at isang villa-style na bahay. Dito siya tumatakas kapag gusto niyang mag-relax. Estimated value, 30 milyong piso. Condominium units sa BGC at Eastwood. Ginagamit bilang investment properties o pang short-term lease. May ulat na may dalawa o higit pang condo units siya sa mga prime locations. Lahat ng ito ay patunay na marunong si Bea sa tamang paglalagak ng kanyang kinikita. Mga negosyo. Hindi lang siya umaasa sa showbiz. Isa si Bea sa mga artistang matagumpay na nakapagtayo ng sariling negosyo. Beati Home. Isang curated homeware brand na kanyang nilikha. Nagsimula ito bilang personal passion project at ngayon nag-evolve bilang full-fledged business na may online at offline sales. Silent investor sa cafe o restaurant.
Bagamat hindi niya ipinapaalam sa publiko, ilang sources ang nagsabing may shares si Bea sa isang cafe sa Quezon City at isang resort restaurant sa Palawan. Stock market at mutual funds. Sa ilang panayam, inamin ni Bea na may investment siya sa stock market at mutual funds na bahagi ng kanyang long-term financial planning. Mga luxury items at travel lifestyle. Hindi rin nalalayo si Bea sa luho, subalit ito'y kanyang ginagamit ng may control. Kilala siya sa pagkahilig sa fashion at travel. Fashion at accessories. Hermes Birkin at Kelly bags. Louis Vuitton, Chanel at Dior outfits. Prada heels. Cartier watches. Tiffany Company jewelry. Kotse. Range Rover Evoque. BMW SUV. May ulat din na bumili siya ng Tesla sa isang US trip. Travels. Europe, Paris, London, Spain. Japan, South Korea. Maldives, Amanpulo, Bali, New York at Los Angeles. Lahat ng ito ay bahagi ng kanyang self-care at reward system sa kanyang sipag sa trabaho. Charity at family support. Bukod sa sarili, kilala si Bea sa pagtulong. Noong kasagsagan ng pandemya, isa siya sa mga aktibong personalidad sa donation drives at community pantries. Nagpapaabot din siya ng tulong sa mga nasasalanta ng bagyo at sakuna. Hindi rin siya nakakalimot sa pamilya. Matagal nang tumutulong si Bea sa kanyang ina, mga kapatid, at ilang kamag-anak, isang katangian na labis na hinahangaan ng kanyang fans. Romantic Connections, Vincent Co. Ngayong kumpirmado na ang kanyang relasyon sa Puregold President na si Vincent Co, lalong lumawak ang diskurso tungkol sa kanyang estado sa buhay. Ngunit dapat linawin, may sariling kayamanan na si Bea bago pa man pumasok si Vincent sa eksena. Kung sila ay magkatuluyan, hindi lang sila magiging ideal couple sa mata ng publiko, kundi isa sa mga pinakamakapangyarihang showbiz business tandems sa bansa. Konklusyon, gaano kayaman si Bea Alonzo? Sa lahat ng datos na naipon, makikita nating si Bea ay hindi lamang mayaman sa pera, kundi mayaman sa diskarte, sipag at foresight. Mula sa humble beginnings, umabot siya sa punto kung saan hindi na lamang siya artista. Isa na rin siyang negosyante, content creator at inspirasyon. Sa tantiyang net worth na maaaring lumampas sa 500 milyong piso at sa dami ng aktibong pinagkakakitaan, masasabing si Bea ay kabilang sa pinakamayayamang artista sa kasaysayan ng Philippine entertainment industry. Ang kanyang kwento ay patunay na ang talento, kapag sinamahan ng tamang diskarte at sipag, ay maaaring magbunga ng tagumpay na pangmatagalan. At kung patuloy pa siyang magpupursige sa kanyang karera at negosyo, hindi malayong abutin niya ang bilyong halaga sa susunod na mga taon.